Kung kayo, boboto kayo bukas, kunyari, boboto kayo ng presidente, pero hindi nyo pwedeng sabihin ang pangalan. Kung boboto kayo, anong itsura ng presidente yung iboboto nyo? Huwag <laughs> nyo sasabihin yung pangalan, i-describe pa. nyo lang. Uh, anong itsura ng iboboto nyo yung presidente? Ano po? <laughs> ano po? Uh, Shapo. Shapo muna. Sige, ano Icy. Ang i-describe ko po ang ko iboboto ng presidente. May buhok, <laughs> <laughs> De joke lang po. Ano? O oh, dapat kasi yung presidente natin, yung konti na lang dito. <laughs> so yung iboboto mong presidente ay may buhok. <laughs> ano po? Uh, matalino po siya, matapang, tapos kaya pong panindigan ang kanyang gusto. Ah. Ikaw raiko I describe mo sa amin yung presidente iboboto mo kung sakaling boboto ka. Um, sabi niya po kasi after three months, nahuli niya na po yung mga masamang tao. Oh. Ay, e barkada ka <laughs> dito. <laughs> <laughs> Tapos, Yon. Apo. Ikaw, i-describe mo naman sa amin yung ibuboto mo. Sa po, wala po siyang takot kahit kaninong tao o masama po. Um, ayaw po niya sa mga masasamang tao. Ayaw po niya ng droga, ayaw po niya ng drug smuggling po. Uh, Anong itsura nung iboboto niyong presidente? You... Ano po? <laughs> ano po? Uh, Siya po, Siya po Sige, ano I po? I ang didescribe ko po ng iboboto presidente. May buhok? Uh, <laughs> masamang tao. May barkada ka <laughs> Tapos, yun. Apo. Ikaw. Kung kayo, boboto kayo bukas. Kunyari, boboto kayo ng presidente. Pero hindi nyo pwedeng sabihin ang pangalan. Kung boboto kayo, anong itsura presidente ng presidente yung iboboto nyo? Huwag nyo sasabihin yung pangalan, na I-describe nyo lang. Hindi, <laughs> joke lang po. Ano? Oo, dapat i-discuss yung presidente natin yung konti Apo. na lang. <laughs> So, yung iboboto mong presidente ay may buhok? <laughs> ano po? Uh, matalino po siya, matapang, tapos kaya pong panindigan ang kanyang gusto. Ah. <laughs> Ikaw, Raiko, i-describe mo sa amin yung presidente iboboto mo kung sakaling boboto ka. Um, sabi niya po kasi, after three months, nahuli niya na po yung